At ito na nga, aalis ako ngayon, umaambon-ambon, wala akong dalang payong, may sombrero naman ako pero nagdala ako ng rubber. Ayan, ay, akala ko magsasakyan ako, joke lang. Dinala ko po yung rubber na yan kasi in case na malakas ang ulan, eh itatakip ko ito sa aking ulo para hindi po ako mababasa. Ayan, ang kapatid ko, dinaanan ko kasi siya. At yan, iniwan ko na yung rubber doon sa bahay nila dahil mayroon na po siyang payong. Maglalakad lang kami papunta doon sa sakayan. Iniwan nga pala namin yung e-bike namin doon sa gate. Ayan. Mm, wala nang ambon kaya tiniklop na ng kapatid ko yung payong. Tatawid po kami sa kabila kasi traffic po ang papuntang bayan. Doon po kami sa Imus sasakay. Ayan na po. Maglakad na po kami papunta sa aming destinasyon dito sa Tagaytay. Lalakarin naman namin ulit yung S S ng aking ama dahil pinapunta po kami ng S S dito. Ayan po, ayan na po. Dito na ako sa loob, waiting ko na yung number ko. Pang-apat po ako, ang bilis dito. Ayan, dahil gutom na kami, tapos na kami sa S S, pipila kami dito sa McDo. Ayan o, yung touch-touch dito sa machine. Kung anong orderin mo, first time namin ng kapatid ko. Sabi ko, ako ang magbibideo, ikaw ang pipindot dyan at alalayan lang kita. Nakakatuwa kasi ang tagal namin na nagapindot-pindot kung paano ang gagawin <laughs> namin. Ignorante ang mga magkapatid na ito. <laughs> Okay lang yan. Kailangan matuto po tayo. Ayan, ayan, naka-order na po si ate. At pareho kami ng napili na orderin manok. Ayan po, oh, napakagandang Tagaytay na McDonald's dito. Ayan, kailangan ko kumuha ng picture, patunay na ipakita ko sana ko kumakain ako. Ayan po, kinuhanan ko po ng video dahil pauwi na po kami niyan, galing doon sa McDo. Ayan, ang ganda po ng view dito sa Tagaytay. Maraming kainan dito. Kung mapera ka, may budget ka, pwede ka kumain dyan kahit saan dyan. Pero ako, kami, ang budget namin ay McDonald's lang. Pang tawid gutom. Basta hindi ka lang gugutumin. Ito nga pala yung ginapakuhanan ng anak ko na school, yung Kabsu. Kasi gusto daw niya, pag college niya, dito siya mag-aaral. Ayan, tuwang-tuwa yun dahil nakakuha ako ng video ng school na ito. Ayan, nakauwi na kami at pupunta kami dito sa pagpa-notary dahil ni-request ng S S na magpa-notary kami ng mga wrong spelling ng pangalan ng tatay ko.
Ayan po, tapos na po kami doon. Uuwi na po ako. Kami ni ate ko at umaambon na naman ulit. Binuklat na naman ang mahiwagang payong para hindi kami magkasakit. Kailangan may payong tayo ngayon dahil tag-ulan. Kahit may sombrero, magpapayong pa rin. Protection yan. Dahil madali tayong kapitan ng sakit kung magpapaambon tayo palagi. Habang naglalakad, napadaan kami dito sa bintahan ng mga pangkulay sa buhok. Dahil gusto ng kapatid ko, ni ate ko, na magpalit ng kulay ng kanyang buhok. Kaya ayan, dumaan muna kami dito at bumili siya ng gusto niya na kulay. Ayan po, nagbabayad na po siya. Habang pumipili siya, naupo ako dito at nag-video-video. Ayan, si ate, magbabayad na po yan siya. Nakakuha na po siya ng kulay na gusto niya. Pagod na po ako niyan. Ayan, bumalik na naman po ako ulit dito sa notary. At dumaan ako sa grocery dahil bibili sana ako ng alak, pero ito pala liquor ban. Bawal. Malungkot ang asawa ko nun. At ito na nga, nasa bahay na ako ulit. Malungkot <laughs> nga siya dahil hindi po ako naka handa na magkaroon pala ng liquor ban. Hindi daw ako bumili nung medyo matagal-tagal pa bago binawalan ang bumili ng alak. Sabi ko naman sa kanya, hanggang Monday lang naman. Matapos ang botante ng pag-i-eleksyon ay pwede na rin ulit bumili. Next time daw ay dapat alam ko para hindi daw siya malungkot. Pero pina, pinapatawa ko na siya dyan para hindi niya maalala na wala siyang stock na vitamin niya. Ay, este, ng alak niya. Alak is life kasi to. Ayan, gabi na at ito ang niluto kong ulam dahil nagmakdo sila kanina. Nagnilaga ako ng baboy. Ayan, kasama namin ang aming pamangkin dahil chinuturan niya si Yorika. Nagbibiro yan dyan si Yorika tungkol sa mama ni Kim. Ayan.
Pa sa radio mga ano, maging nanay.
<laughs>